Tingnan natin ang Matthew chapter 8 verse 5.
마태복음 우리 8장 5절의 말씀 같이 보도록 하겠습니다.
Sa chapter 8 verse 5, nasusulat na.
8장 5절의 가르침을 보시면 예수께서 가버나움에 들어가시니 한 백부장이 나와서 간구하여 가로되 주여, 내 하인이 중풍병으로 집에 누워 몹시 괴로워하나이다.
Pagpasok niya sa Capernaum ay lumapit sa kanya ang isang senturion na nakikiusap sa kanya, at nagsasabi, "Panginoon, ang aking alipin ay nakaratay sa bahay, lumpo, at lubha siyang nahihirapan." Sinabi niya sa kanya, "Pupuntahan ko siya at pagagalingin."
가라사대 내가 가서 고쳐주리라.
Ngunit sumagot ang senturion at sinabi, "Panginoon, hindi ako karapat-dapat sa iyo na puntahan mo ang aking bahay.
백부장이 대답하여 가로되 주여, 내 집에 들어오심을 나는 감당치 못하겠사오니 다만 말씀으로만 하옵소서.
Ngunit sabihin mo lamang ang salita at gagaling ang aking alipin.
그러면 내 하인이 낫게 사오나이다.
Sapagkat ako ay isang taong nasa ilalim ng autoridad, na may mga kawal na nasa ilalim ko.
나도 남의 수하에 있는 사람이니 내 아래도 군사가 있으니 이더러 가라 하면 가고 저더러 오라 하면 오고 내 종들어 이것을 하라 하면 하느니라.
Sinasabi ko sa isa, humayo ka, at siya ay humahayo, at sa iba naman, halika, at siya ay lumalapit, at sa aking alipin, gawin mo ito, at ginagawa nga niya."
예수께서 들으시고 기이히 여겨 쫓는 자들에게 이르시되 내가 진실로 너희에게 이르노니 이스라엘 중 아무에게서도 이만한 믿음을 만나보지 못하였노라.
Nang marinig ito ni Jesus ay namangha siya, at sinabi sa mga sumusunod sa kanya, "Katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, kahit sa Israel man ay hindi ako nakatagpo ng ganito kalaking pananampalataya.
또 너희에게 이르노니 동서로부터 많은 사람이 이르러 아브라함과 이삭과 야곱과 함께 천국에 앉으리니 나라의 본자손들은 바깥 어두운 데 쫓겨나 거기서 울며 이를 갈미 있으리라.
Sinasabi ko sa inyo, marami ang manggagaling sa silangan at sa kanluran, at mauupong kasalo ni Abraham, ni Isaac at ni Jacob sa kaharian ng langit. Ngunit ang mga anak ng kaharian ay itatapon sa kadilimang nasa labas. Doon nga ang pagtangis at pagngangalit ng mga ngipin."
예수께서 백부장에게 이르시되 가라, 네 믿음대로 어떻게 해요?
Sinabi ni Jesus sa centurion, "Humayo ka na, mangyayari para sa iyo ang, ano?
믿음대로 될지어다 하시니 그 시로 하인이 나으니라.
Ang ayon sa iyong pananampalataya." At gumaling nga ang alipin ng oras ding iyon. Ito ang uri ng mundo na dapat nating puntahan, ang mundo ng pananampalataya.
우리가 가야 할 세계는 바로 이런 믿음의 세계입니다. 우리 하늘아버지 하늘어머니 이 땅까지 우리 자녀 구원을 위해서 오셨고 2000년 전 육체를 입고 이스라엘 땅에 오셨습니다.
Ang makalangit na Ama at makalangit na Ina ay pumalupa sa laman para iligtas tayo, na mga anak nila. 2,000 taong nakalilipas, dumating ang Diyos sa lupain ng Israel sa laman.
오셔서 강조해 주셨던 부분들이 믿음이었습니다.
Binigyang diin niya ang pagkakaroon ng pananampalataya. Kung may pananampalataya tayo, magagawa ang lahat ng bagay gaya ng pinaniniwalaan nating magagawa ito.
믿음을 가지면 믿음대로 다 될 수 있습니다. 그래서 갈라디아 6장의 그 말씀을 보면 무엇을 심든지 심는 그것이 결국 결과를 만들어낸다는 거였습니다.
Kaya nasusulat sa Galatians chapter 6 na, ang anumang ihasik ng tao, ay siya rin niyang aanihin. Ang anumang itanim natin ay ang resultang makukuha natin. Sa makatuwid, dapat tayong maghasik ng pananampalataya.
믿음을 심어야 됩니다. 그러면 백부장도 두 소경도 믿음을 심었기 때문에 거기에 따른 결과가 나왔듯이 인류 인생들에게 생명의 어떤 아름다운 소식을 다 전파하는 일들에 있어서도 믿음을 가져야 되겠습니다.
Gaya ng nagkaroon ng mabubuting resulta ang centurion, ang babaeng dinudugo, at ang dalawang lalaking bulag dahil naghasik sila ng pananampalataya, dapat din tayong magkaroon ng pananampalataya pag ipinapangaral natin ang magandang balita ng buhay sa buong sangkatauhan. Kung walang pananampalataya, hindi natin makakamit ang anuman.
믿지 아니하면 아무것도 이룰 수 없고 믿으면 모든 것을 다 이룰 수 있습니다.
Samantalang nang may pananampalataya, makakamit natin ang lahat.
예. 여러분들은 성경이 하나님의 말씀이신 것을 믿죠?
Mga kapatid, naniniwala ba kayo na ang Biblia ay salita ng Diyos? May mga salita ba ng Diyos sa Biblia na hindi natutupad?
그럼 성경 말씀 가운데 하나님 말씀하셔서 안 된 내용이 있습니까?
Wala. Kung gayon, dapat tayong maniwala gaya ng ginawa ng centurion at ng dalawang lalaking bulag.
그럼 백부장처럼 믿어야 되겠고 두 성경처럼 믿어야 되겠고, 마음의 어떤 일말의 의심이라는 찌꺼기가 있으면 그건 불순물로서 결과를 만들어낼 수가 없습니다.
Kung may mga dumi na tinatawag na mga pagdududa sa ating mga isip, kahit na kaunti, hindi tayo magkakaroon ng anumang resulta. Dapat tayong magkaroon ng dalisay na pananampalataya.
순수한 내용이어야 되겠죠.
Hindi rin natin dapat na subukin ang Diyos.
시험적인 내용도 돼서도 안 되겠고, 오직 믿음을 가지고 이 모든 일들을 진행했을 때 하나님께서는 인류를 다 구원할 수 있는, 세계를 다 구원할 수 있는 능력을 다 주셨습니다.
Pag ginampanan natin ang misyon ng may pananampalataya, bibigyan tayo ng Diyos ng kapangyarihan para iligtas ang buong sangkatauhan at ang buong mundo. Tingnan natin ang Philippians chapter 4 verse 10.
빌립보서 4장 10절의 가르침을 함께 보겠습니다. 내가 주 안에 크게 기뻐함은 너희가 나를 생각하던 것이 이제 다시 삭이 남이니 너희가 또한 이를 위하여 생각은 하였으나 기회가 없었느니라.
Ako'y totoong nagagalak sa Panginoon, na ngayon sa wakas ay inyong muling binuhay ang inyong pagmamalasakit sa akin, na dito'y katotohanang nagkaroon kayo ng malasakit, ngunit wala kayong pagkakataon. Hindi sa nagsasalita ako dala ng pangangailangan, sapagkat aking natutuhan ang masiyahan sa anumang kalagayang aking kinaroroonan.
내가 궁핍함으로 말하는 것이 아니라 어떤 형편에든지 내가 자족하기를 배웠노니 내가 비천에 처할 줄도 알고 풍부에 처할 줄도 알고 모든 일에 배부르며 배고픔과 풍부와 궁핍에도 일체의 비결을 배웠노니 내게 능력 주시는 자 안에서 내가 어떻게 해요?
Marunong akong magpakababa, at marunong din akong magpakasagana. Sa bawat bagay at sa lahat ng bagay ay natutuhan ko ang lihim sa kabusugan, at maging sa kagutuman, at maging sa kasaganaan at maging sa kasalatan. Lahat ng mga bagay ay aking magagawa, sa pamamagitan niyang nagpapalakas sa akin.
모든 것을 할 수 있느니라 하고 했습니다.
Sinabi ni Apostol Pablo, lahat ng mga bagay ay aking magagawa sa pamamagitan niyang nagpapalakas sa akin.
능력 주시는 하나님 안에서 내가 모든 것을 할 수 있다. 이 모든 이라는 이 내용 속에 우리 신앙 안에서 일어날 수 있는 수만 가지 일들이 다 포함되었다고 볼 수 있겠습니다.
Nang ginamit niya ang salitang lahat, ibig niyang sabihin na sampu-sampung libong bagay ang maaaring mangyari sa ating buhay pananampalataya. Sa palagay niyo ba, isinulat ni Apostol Pablo ang mga salitang ito dahil sa pagmamataas?
사도 바울이 교만해서 이런 말씀을 썼겠습니까? 하나님께서 할 수 있도록 만들어 놓으셨다는 사실을 깨달았기 때문입니다.
Ito ay dahil naunawaan niya na ginawa siya ng Diyos para gawin ang lahat ng bagay.
인류 인생들을 구원하는 일, 우리 모든 시온의 자녀들이 각자의 어떤 역할과 각자의 몫들을 다 지금 하고 있습니다.
Sa gawain ng pagliligtas sa buong sangkatauhan, tayo, na mga anak ng Zion, ay nagsasagawa ng kanya-kanyang papel at tungkulin. Pakiusap, alalahanin na hinanda at ginawang posible ng Diyos para magawa natin ang lahat ng bagay.
다 할 수 있도록 하나님께서 예비해 놓으셨고 만들어 놓으셨습니다.